Doon ko po parang naisip na sa- sabi ko po, siguro time na nakakalimutan na namin yung mga nag, nauna na siguro seryosohan na baka nag, nag, nakadevelop na rin naman po kasi ako sa kanya ng feelings that time.
Sige, sige. Ganito na lang. Fast track na lang tayo. Kumbaga, meron mga red flags eh. meron
Yes po.
Pero tinuloy.
kayong red flag sa bawat isa. Ngayon, paano kayo nag-break?
Ah, February, ah, hindi po kami.
Tsaka na, naka ten months pa kayo, ha?
Ah, teka, sandali.
Oh, hindi. Kasama na yung dudahan doon.
Fe- February yan, February.
Yes po.
Hula ako, twenty-seven.
Lagi ko po kasing pinapatawad.
Siya nakikinig.
Ano na?
Hindi, hindi eh.
Lagi ko pong pinapatawad.
Lagi mong pinapatawad.
Yes po, kasi akala ko nga po, babawi. Ay, sabi niya po kasi lagi sa akin, babawi po siya, magbabago, ganun. Eh, wala din pong nangyayari. Lagi po, paulit-ulit na lang po yung kasalanan niya.
Ah, may iba si Cleonce, ikaw din may iba.
So, gantihan ba yan?
Hindi po, ano na po, kami na po nun.
Gantihan kayo.
Wala na po yung ano, na, kami na po.
Oo.
Tapos, bigla pong may
Ah.
May nililigawang iba.
nalaman akong, hindi po, may, ini, may inuwi po siya sa kanila.
No?
Ay!
May inuwi.
Tapos, sabi, sabi niya po sa akin, hindi naman daw po cheating yon.
Ano yun?
Ano lang,
Going home.
Inuwi.
naaawa lang.
Baka pasalubong yon.
Go with the flow, <laughs> sabi niya.
Inuwi eh.
Sabi niya.
Naawa lang daw po siya sa babaeng lasing, wala daw matulugan.
Tama.
Doon daw po niya pinatulog.
Ah, maawain si Cleonce.
<laughs> Cleonce, totoo ba yan?
Super.
Ah, to,
Ang bait.
Maawain sa mga lasing na babae.
Oo, ikaw, ikaw nga, inakay niya, di ba?
Maawain.
Oo.
Tama!
Kaya lang nabubuhay ka kahit nakahiga na eh. Iinom ulit.
Tama!
Oo.
Ah, inuwi.
Pero Cleonce, totoo ba yun? Yung sinasabi na Rena?
Anong depensa mo ron, Cleonce?
Oo, anong depensa mo sa...
Yung kliyente ko, yung kliyente ko mag-explain.
Eh sige, kanina, kanina maano
Ano? Ayan.
Oh, sige, explain mo.
yan eh.
Yes.
Masalita eh. Tingnan natin ngayon.
Explain, explain mo, Your Honor.
Gusto natin marinig ang brain chemistry.
Hmm.
Sige.
Uh, unahin ko po dun sa sinabi niya po na wala daw nagbago.
Maligoy.
Nag, nagbago po ako nun. Alam niya naman po siguro sa sarili niya kasi hindi naman po siya mag-i-stay kung hindi ko po siya natrato ng ayos eh.
Hmm.
Kaso po, ayun, yung in-expect ko pong babaguhin niya, hindi po kasi nagbago. Yung sa ugali niya tungkol sa pagiinom, sa pangdidisrespect sa akin. Hanggang po one time, nag-away po kami, tapos bigla po siyang nag-inom. Nasa kanila po ako noon, tapos iniwan niya po ako sa kanila sa bahay niya, tapos nag-inom po siya. Tapos mga around three thirty A M, mga four A M po, sinundo ko po siya. Pag sundo ko po sa kanya, katabi niya po lalaki. Tapos yung lalaki po, pagdating ko, talagang algigi po yung lalaki, bigla siyang umusod, biglang lumayo.
Ay.
Mm.
Tapos kinakausap ako, tinotropa ako na, pre, lasing na yung girlfriend mo, sunduin mo na, gano'n, gano'n. Tapos ako, hindi ko po siya kinakausap. Tapos lasing na lasing po si Renalyn, sin- edi hinatid ko po, ay sinundo ko po, tapos umuwi po kami sa kanila. Tapos bigla po siyang sabi niya sa akin, buti pa si ganto, mahal ako. Buti pa si ganto, may pake sa nararamdaman ko. Biglaan niya po akong pinagkukumpara dun sa lalaking katabi niya po nung gabing yon.
Na sinasabi niya, lahat po kinukumpara, kinukumpara niya po talaga.
Ay.
Tapos ako po, sobrang confused po ako that time kasi lasing na lasing po siya, so hindi ko po siya makausap. Pinapakinggan ko po lahat ng sinasabi niya, dire-diretso po siya. Sinasabi niya sa akin na buti, sana daw, ayun na lang daw, kasi ayun daw, may paki daw sa nararamdaman niya.
So, yung sinasabi ni Rena na meron kang inuwing babae sa bahay mo, ano yung gumaganti ka ba doon sa nakita mong yan?
Opo.
So, nagagantihan
Ina, ina,
Grabe naman
kayo.
inaamin, ina, inaamin ko naman po yun.
ganti mo, te.
Kasi po, yung relasyon po namin, naging toxic na din po talaga. Pero bago po umabot doon sa sinasabi niya po na nag, nag-uwi po ako ng babae, ilang beses na din po akong meron pong mga nagchat-chat sa akin na... Pero wala po, hanggat wala po kasi ako nakuha proof, hindi ko po siya inaano, kinukumpronta. Kahit po meron na po mga nagsasabi sa akin na ganito yung ginagawa niya, ganyan, hindi ko po siya kinukumpronta.
Pero hindi naman kayo naging kayo nung babaeng sinasabi ni Rena na uwi mo sa bahay.
Hindi po, hindi po, hindi po.
O, Re- Rena, ano masasabi mo ron?
Ewan ko po dyan. <laughs> Hindi po yung la- la- mga lalaki po, lagi po kasing issue sa kanya yung mga lalaki kong kaibigan.
Totoo yun, totoo yun.
Sin- nung nakilala niya po ako, alam naman po niya talagang puro, ang kaibigan ko po talaga, puro lalaki.
Hmm.
Lagi pong, lagi niya pong ini-issue na ganto, ganyan. Kahit di naman po totoo.
Okay.
Tsaka hindi naman po yun yung, ano, para magloko siya ng ganun.